Okay guys, ayan, magandang magandang araw sa inyong lahat. Araw, umaga, gabi. Pero dito sa Finland ngayon is umaga. So, tatalakayin natin guys yung mainit-init na balita pa na marami talagang trabaho ang inaalok ng Finland sa ating mga kababayan, no? At kahit sa ibang bansa din. So, pumunta nga yung representative ng Finland sa Pinas para pumirma ng kasunduan for hiring, no? Nitong mga workers. So, tatalakayin natin guys kung ano talaga yung mga trabaho na hinahanap nila and yung mga requirements din, yung proseso at kung ano yung mga benefits at kung ano yung kailangan nyong ihanda rin para sa sarili nyo kung sakaling matanggap kayo sa trabaho dito sa Finland. So, ako po ay isang practical nurse na dito sa Finland for 3 years. And sa awa ng Diyos, ayan, okay naman tayo. At medyo nakaraos-raos na rin sa buhay. Dahil nga sa malaking sahod compare sa Pinas, of course. No? So, umpisahan natin kung ano talaga yung mga job na ino-offer nila. So, number one or top the list talaga yung mga skilled workers. Yung mga chef, cleaners, mga ganyan. And kasama din yung hotel and tourism workers. Yung mga, yan papasok yung mga housekeeping, mga ganyan sa mga hotel. Kasi dito talaga maraming nangangailangan. Actually, mataas ang demand kapag ganitong winter season. Kasi marami talagang tourist na pumupunta dito. Lalo na dito sa Northern Finland, dito sa Lapland. Alam mo naman yung Lapland, di ba, kilala? Dahil kay Santa. So, winter season, talagang boom ang tourism. Kasama din yung mga restaurant staff. Oh, andyan na yung mga waiter, waitress, yan, mga cleaners din, meron din yan. And IT workers, nangangailangan talaga sila ng mga magaling sa computer. And isa sa pinaka kailangan talaga nila is healthcare workers. Mga nursing, caregivers, nursing assistants, practical nurse. Ayan. Kailangan, kailangan talaga nila yan. Kasi As of now, ang kanilang tawag dito, population is bumababa talaga yung bilang ng birth. So, mas marami guys yung matatanda kesa sa mga bata dito sa Finland. So, as of 2020, pag 2030 pataas, kailangan na talaga nila na manguha ng around 300,000 na manggagawa in healthcare sector. Kasi mas madami na talagang matatanda at hindi na nila kayang alagaan yung kanilang elderly population. So, need talaga nilang manguha. Lalo dyan sa Pinas, gusto talaga nila mga Pilipino kasi iba talaga tayong mag-alaga. Ang barrier lang talaga is language. Dahil mahirap talaga yung kanilang language, guys. Kasi 3 years na ako dito and honestly, hindi pa ako ganun kagaling pagdating sa language. Kasi napakahirap talaga ng language nila. So, kung kailangan nyo tayo, kung desidido talaga kayong pumunta dito, bago kayo, syempre, bago kayo lumapag dito, kailangan mag-practice na din kayo sa bahay ng mga basic Finnish. Marami naman dyan sa YouTube. <laughs> And then, okay, mabalik tayo guys. Ang sahod talaga sa Pilipinas, dito sa Finland, ang starting is 1,600. Tama naman yung binalita dyan sa TV sa Pinas. That's the starting salary, 1,600 euro or equivalent to 90,000. That's the minimum. So, tataas pa yan, depende sa klase ng iyong trabaho at syempre sa mga overtime, mga ganyan. At depende sa position mo. Kasi kami, nung nag-start kami dito as caregiver, 1,600 talaga. Ang caregiver nila dito is what they called hoiva avustaja. And the starting salary is 1,600. Pero guys ha, take note, may tax po. So, makakaltasan po yon ha. At ang tax po dito is depende din sa sahod mo. Kung mataas yung sahod mo, mataas din yung tax. Okay? Take note po yan.
At sa sahod po, hindi mo din yan makukuha ng buo kasi marami ka ding billings. Ang billings mo, house, ayan ang house, yung water, electricity, syempre, parang dyan din sa Pinas, diba? And kaya dapat magtipid-tipid ka kung talagang gusto mong makaipon. Ayan, guys. So, pero yung ano mo naman, kasi, oh, kumpara, katulad sa akin, so nag-umpisa kami ng hoiva-avustaja. So, nag-aral kami. And then, pag napasa mo yung hoiva-avustaja, nagiging practical nurse ka or lähihoitaja, tataas yung sahod mo. And as of now, at registered practical nurses na kami, ang sahod namin is around 2,400 euro. So, yun na po. Kaya, depende po yan sa inyong posisyon. Pero syempre, mag-umpisa ka muna sa pinakamababa. Pero malaki na po yun kung para sa ibang bansa at dyan sa <laughs> Pilipinas, of course. Okay. Pagdating naman guys sa benefits, eto. Dito is free study. Free study ka. Free medical kapag nagkasakit ka. Ayan. And ang pinakagusto ng lahat is yung makukuha mo yung family mo. Anak mo, asawa mo. Within 6 months na nandito ka. Pwede mo na silang kunin. Pero advice po, para lang sa mga gustong kunin yung pamilya dito sa Finland, kailangan mo munang mag-adjust. Ha? Pag yung kunin mo agad yung pamilya mo, kailangan stable ka muna at nakapag-adjust ka na talaga. Kasi may mga kakilala kami na nag-apurang kunin yung kanilang pamilya, asawa, anak. And hindi pa sila ganun ka-stable yung kita and hindi pa sila ganun naka-adjust. Nahirapan sila. Kasi what? Yung asawa mo or yung kumbaga asawa mo, hindi naman yan agad-agad makakakuha ng trabaho. Okay? So, kailangan meron ka munang backup. Okay? Bago mo sila kunin.
Yan. At pagdating naman po sa mga anak guys, madali talagang makuha yung mga 18 years old pababa. Kasi pag mga 18 na pataas, mahirapan ka na at mas magastos. Pero dito guys, yes, libre yung study. Pag-aaralin nila yung anak nyo. Yung asawa nyo din, kukunan nila ng trabaho. So, tutulungan po yan ng gobyerno. Kasi dito, patas guys. Kung ano yung benefits ng mga citizen, pareho din yon sa mga foreigner. Yun ang maganda dito. Yung kanilang equality is talagang the best. The best talaga siya. Okay, guys. So, ito naman, kapag nakakuha naman kayo ng trabaho, ito yung unang-una nyong iisipin. Kailangan guys, meron kayong pocket money na at least 1,000 euro kapag pupunta po kayo dito. Kasi in the first 1 to 2 months, wala talagang matitira sa inyong sahod. At hindi nyo rin makukuha agad yung inyong sahod. Kasi pagdating nyo dito guys, ang unang-una nyong gagawin, pupunta kayo sa police. Mag-apply kayo ng police ID. And ang police ID dito is around 60 euro. Ayan. So, sariling pera nyo yan guys ha. And then, after that, pupunta kayo ng DPB. Yan yung Digital and Population Services. Kailangan nyo din pumunta doon at magrehistro. Kailangan nyo irehistro yung inyong address. Yan. And it's around, I think, 30 euro. Pagkatapos nyan, kailangan nyong hintayin na ma-release yung inyong police ID para makapunta kayo ng bangko at magbukas ng inyong bank account. Kasi ang sahod dito guys ay hindi cash. Straight yun sa ATM or bank account niyo. So, hindi kayo makakasahod <laughs> hanggat wala yung inyong bank account or ATM. Kasi ganyan yung nangyari din sa amin. So, at ang pagbubukas dito, kailangan mayroon kang at least 100 euro sa deposit <laughs> dun sa inyong card. Pero ibabalik din naman sa inyo yon. Ilalagay na nila yon doon sa card. Okay?
So, magagamit nyo yun kapag nakuha nyo na yung card. And that card is at least, it takes 15 days bago nyo makuha. And tatalakayin naman natin kung magkano yung apartment. Ang apartment guys is naglalaro sa 500 to 600 euro. Depende yan sa sukat ng apartment na inyong kukunin. At dito, kailangan may 1 month deposit and 1 month advance. Okay? Yun po. At ang kontrata ng bahay is 1 year. Ngayon, kung ayaw mo na nang tumira, kunyari sa inyong apartment, at magbe-break contract ka, hinding-hindi mo na makukuha yung iyong deposito. Yun po yun. At obligado din kayo na kayo ang magpaparehistro ng electricity. Yun guys, mahirap nga lang. Kailangan may kakilala kayo minsan kasi they didn't speak English sa mga phone calls. Yeah. Eh, maganda kung may kakilala kayo na pwede kayong tulungan. Okay. Tapos, kapag nakarating naman na kayo dito, adjust na kayo. And, ganun lang. Makaka-adjust naman kayo mga 3 months. <laughs> Ngayon guys, sa pag-apply, ha? Wag na wag kayong mag-a-apply lang ng online. Okay? Siguraduhin nyo pumunta kayo sa DMW at doon kayo magtanong kung ano yung mga proseso at saan kayo pwedeng mag-apply. Okay? Maraming scammer ngayon guys, so ingat-ingat po tayo sa mga social media. Huwag kayong magpapaniwala sa lahat kasi hindi lahat ay totoo. Okay po? Lalo na't euro ang pinag-uusapan dito. Malaki yan pagdating sa peso. Okay? Kasi marami ng scammer ngayon, kaya mag-ingat po tayo. Siguraduhin nyo po na legal ang inyong a-applyan. Kasi, alam nyo na, napakahirap na ngayon ng buhay. Ayan. Kung may mga tanong po kayo, pwede nyo pong ilagay sa comment section. And I try my best po na sagutin kung ano man po yun.
At sa mga, actually may nagtatanong kasi kung sa nursing. Kasi sa nursing field ako, no? So, nakakalungkot maisipin kasi nurse, no? Kunyari nurse ka. Ako, nurse ako sa Pinas. Pero pagdating ko dito, guys, hindi ako nurse. Hindi accounted. Hindi nila, tawag dito, hindi counted para sa kanila yung pinag-aralan mo sa Pinas. So, mag-aaral ka ulit dito sa Finland. Okay? Back to caregiving course ka and language course. And depende yan sa papasukan mong company kung pag-aaralin ka nila ng full-time or katulad sa amin. Nag-aaral kami and nagtratrabaho at the same time nung dumating kami dito. So, ang pasok namin is we have 4 days in a month. And napakarami talaga ang online studies. And it takes 2 years bago kami naging practical nurse. Okay. Ang trabaho dito guys naman, hindi talaga siya mahirap. No? Sa ating mga Pinoy, petiks lang yan. Ang mahirap lang talaga is yung kanilang salita, yung language. So, harapin natin ang katotohanan na <laughs> mahirap-hirap yung kanilang lengguwahe at minsan mabubuli ka talaga. So, tibay lang ng loob guys, ha? Hindi ko kayo dinidiscourage, pero as of my experience, may mga Finnish din na bully, okay? Pagdating sa language. So, make sure na pag pumunta kayo dito, kahit papaano alam nyo yung basic. Kahit basic lang guys. Hello, yung mga ganon. Diba? Okay. Yan, pag-aralan nyo yan. Mga basic words nila. Para at least may alam ka na pag dumating ka dito sa Finland. Yan lang guys. Pag may tanong po kayo, paki-comment po down below. And sana kahit papano may napupulot po kayong impormasyon dito sa video ito. God bless po.